Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali, ngayon lang ulit tayo makakapagpamana. Natambay tayo ng dalawang gabi. Sumama na naman kasi yung panahon dito sa amin. Dalawang araw, straight yung ulan. Walang tigil, kaya hindi tayo nakalusong. Tapos umihi pa yung habagat. Kaya tambay na naman tayo ng dalawang gabi. Buti na lang ngayon, kalmado. Kala ko kanina, hindi ako makakalusong. Kasi kani-kanina lang, malakas pa yung habagat. Buti na lang pagka lubog ng araw, tumigil, salamat. Makakapaghanap buhay tayo. So nandito ako ngayon sa may barangay Kinarawayan. Nagsagwan ako punta rito. Dito na tayo magsisimula. Hanggang Kabakungan naman tayo. Doon sana ako magsisimula sa tapat namin. Kaso madaming espiro doon. 12 espiro nandun sa amin, yung mga nakalangoy lang. Kaya mas minabuti ko na magsagwan papunta rito. Yung dagat ganun pa rin. Malabo pa rin. Pero ayos lang kahit na malabo. Ang importante kalmado. Yun. Ayun yung mahalaga. Makakapagpamana tayo kahit na malabo. Basta kalmado. Sana swertehin ulit tayo. Si Utol, ewan ko lang kung lulusong yun. Nandun pa si Utol. Siguro lulusong din yun mamaya. Siguro maya-maya pa yun. Sana swertehin tayo, makadami na tayo. So yun, abang-abang po sa madadali natin. Hanggang Kabakungan naman tayo. Ay, salamat, kaumpisa pa lang natin. May nagpakita na agad. Tarag bago. Kulambutan mga ka-adventure. Wala natin. Nasa kalahating kilo na. Pwede na ito pang adobo. Mas maganda ito kasi malambot pa yung laman niya.
Salamat. Nakaisang bato pa tayo. Salamat. May masarap tayo. Hawin na naman tayo bukas. Malaking karop. Ang bigat oh. Ang laki talaga oh. Lumubo na ng lumubo. Kung tawagin namin to karop, sa iba naman tagutungan. Yun lang. Ay, salamat, natanggal din. May dagdag na yung unang ihawin natin.
Ay, salamat. Nandito na tayo sa may kapakungan. Salamat, may pangalawang patog na tayo. Sana lumabas yung madami. Agi ngayon, tawagin namin. Timbungan naman yung ano, sa iba. Iusok lang natin. Pusit mga ka-adventure. Another pusit, pangalawa. Salamat. Tabugok kung tawagin namin. Masarap to pang adobo.
Salamat. Kulambutan ulit. Pangalawa na. Medyo malaki. 1 kilo siguro mahigit. Umpisa na talaga ng kanilang season. Salamat. Nakahuli na naman tayo ng kulambutan pangalawa. Kunti lang siguro yung bisita ng beach. Beach ng Kabakungan. Thank you, Lord. Umpisa na naman yung pag-ibon natin ng ink or ata. Simula na yung season ng kulambutan. Napaaga yata ngayon yung season ng kulambutan. May naligaw na isang rainbow runner. Oh. May isang naligaw dito sa may buya. Wala na yung kasamahan. Iisa na lang. Salamat. Dalagang bukid. Salamat. Ang bihira.
Ang tagal natin may kasa yung pangalawa. Nasaan na kaya yung malalaki nito? Pero ayos na rin to. <laughs> Good size na rin. Makakatatlong kulambutan na tayo. Pagka ganitong size yan, dinadakma ko lang to, hindi ko na pinapana. Pero pag tansya ko na 1 kilo na o mahigit yon, pinapana na natin. Para sigurado hindi makakawala. Umpisa na talaga ng season nila. Thank you Lord, dalaga bukid ulit. Masarap ang prito. Dalaga bukid ulit. Salamat, sunod-sunod tayo dalaga bukid.
Another dalagang bukid. Another dalagang bukid. Another dalagang bukid. Thank you. Tatlo na ihawin natin. Buti maamo. Sablay sa unang tusok natin. <laughs> Ayan oh, sa palikpik lang oh.
Thank you Lord. Nakadagdag tayo ng malaking katamsi. Pauwi na kami nila Utol. Lumusong na sila Utol. Nandito na kami sa may malapit sa amin eh.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Andito na tayo sa daungan, uwi na tayo. Alas 11:36 na. So bale, may nakuha tayong mamsa doon sa kabakungan, doon sa may bubo trap. Yan. Ito, una, dinaanan ko na to. Dinaanan ko na. Tapos pagbalik ko, binalikan ko para mapunta talaga sa totoong may-ari. Ito, yun, bali gagawin natin ito. Ipopost natin sa FB natin para malaman ng may-ari ng bubo trap. Yan, bale yung bubo trap kasi nilagyan nila ng kawil. Ano, ito yung nylon, no. Ito yung nylon, no. Pinutol ko na lang. Ayan. Para lang mapunta talaga to sa totoong may-ari. So bali kikiluhin natin yan. Papakita natin yung pagkilo, tapos yung napagbintahan itatabi natin. Tapos mananawagan tayo sa FB kung sino man yung may-ari ng bubo trap na yon, puntahan dito sa bahay. Yung malapit lang naman yung kabakungan. So yun, abangan sa bahay, tapos kiluhin natin yung mga nahuli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo, nakauwi na tayo. Ito na yung mga nahuli natin, oh. Madami naman tayong nahuli. So ito na yung mamsa na kinuha doon natin sa may kabakungan, ano. Ito pa yung ano, tali niya. Yung nylon. Ano, bali yung kawil niya nasa loob. Nasa may lalamunan. Yan, nasa loob, oh. So bali, ipapakita natin to kung ilang kilo para pag nakita ng may-ari. Yan, 5 kilo mahigit, oh. 5.4 kilos. Yan. Biruin mo yan kung malaking ano to. Bagay na to. Malaking tulong na to sa nakahuli nito, sa may-ari nito ng ano, fish trap na nilagyan ng kawil. So bali, ito yung timbang niya, 5.4 kilos. Yan, bali, sana hindi na to bumawas ang timbang doon sa buyer namin. Para sigurado ito yung napagbintahan nito, itatabi natin. So ipi-Facebook natin to maya-maya lang para bukas ng umaga. Yan. Ibawi na o pandawin na ng may-ari ng ano, fish trap, yung kanilang mga fish trap na naglagay ng bitag para sa mamsa.
Kiluhin natin kung umabot ng kalahati. Wala, hindi umabot. Ulam to. Pag umabot to ng kalahati, yan. Mahigit, sakto yan. Pasok yan sa 170 yung kilo. Ibubukod na natin to, ipang-ulam natin to. Para lang talaga mapunta sa totoong may-ari. Sa totoong naglagay ng trap. Ay, 1.8 pala, sorry. Ito, 180 naman yung kilo nito. At ito, pagsama-samahin lang natin ito, tsaka yung pusit. Ayan. Tapos itong tambak natin. Yan, 240 lang. Yan, 2.2. So, bale yung ano natin, karop natin, o tagutungan, hindi ko na dinala. Hindi na magkasya sa lalagyan natin. Andun sa may bangka. Bukas ang umaga na lang yan. Ito, 150 yung kilo. Ayan, 1.1. At ito naman, 140 dito. Yan, isang kilo. Sakto isang kilo. Yun. At ito yung pangulam natin. Tapos yung karop doon sa may bangka na iniwan natin, pangulam din natin yun. Yan, isang kilo at kalahati. Yan. Marami din tayong nahuli. Mayroon pa palang isa. Sama lang natin sa pangulam to. Itong kabugok. Yan. Para madami talaga yung pangulam. Ayan, 2.1. Yung pangulam natin. Bukod pa yung karop. Salamat. Madami din tayong nahuli. Thank you, Lord. So ipapanawagan natin to sa FB natin para pandawin na nila yung ano nila bukas ng umaga. Kinaumagahan, pandawin na nila. Sana makita agad yung post natin mamaya. So yun, total natin kung magkano kikitain natin ito. Ayan. Ito lang kasi hold natin ito. Hindi sa atin.
So ayun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, 1,480. Ayan, yung kabuuang huli natin, ayan, 10.1 kilos. Ayan, yung naibenta natin, ayan, 8 kilo. Ayun, thank you Lord. At ito mga ka-adventure, yung sa tribali na nakuha natin doon sa may kabakungan. So bali, aantayin na lang natin na pumunta dito yung may-ari nito. Ibibigay natin to.
So yun, magandang umaga mga ka-adventure. So yun, salamat at pumunta na dito yung may-ari ng ano. Ayan, nakuha niya na. Naibigay na natin yung napagbintahan sa mamsa. Yan, nandun na sa may-ari. Yan, salamat. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, shoutout sa mga masugid nating mga taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo po at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. So ayun, shoutout kay Alexander Fisquera from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Patricio Parameo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Jacqueline Iban. Shoutout kay, yun, shoutout sa Di San Jose family from Caluya Antique. Ayan, shoutout po. Maingay yung mga bata. Kauwi lang galing school. Ayan. Shoutout kay Jim Malota. Shoutout kay Jolie Ballesteros. Shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Dong Redin, kay Tandra, ayan, at kay Jingjing. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bots Casumpang at sa kanyang mga anak, yan, kina Maya at Shell at Butchie from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa pamilya nyo, idol. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout sa Rodilas family ng General Luna Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Gerald Ivanias. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ilocano Spear Fishing. Ayan, pasupport din po sa channel ni Ilocano Spear Fishing. Nagsisimula pa lang din siya sa YT. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Sator Pipi, sa Teresa Pipi, Ayesha Vince Pipi, Manny Pipi at Michael Pipi. Ayan, shoutout po. Sa Pipi family, ayan, shoutout po. Shoutout kay Helbert Villesa, shoutout kay Meroy Mix Vlog, ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam, ayan, shoutout po. Shoutout kay Sagay Adventure, ayan, suportahan po natin mga ka-adventure. Sagay Adventure, ayan, isang espiro din na nagsisimula pa lang din, ayan. Shini Yang Yang, ayan, shoutout po. Shoutout po kay Shini Yang Yang, shoutout kay Jovel Velasco, shoutout kay Fernando Lacasandili, shoutout kay Acer Junior Brosola, shoutout kay Robert Rama, shoutout kay Remigio Balios, ayan, shoutout po. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ros Pineda Javier, ayan, shoutout po sa Javier family. Shoutout kay Mark Loba from Malolos, Bulacan.
Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin at suportahan din po natin mga ka-adventure yung kapwa nating may channel. Ayan, shoutout po. Para po umangat din yung iba po na nasa baba pa rin po. Ayan, shoutout po. Ayan, unang-una po. Shoutout kay Ma'am Richard Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, walang hanggang pasasalamat po. Ayan, at sa buong pamilya niyo po ma'am. Thank you, thank you, thank you po. Yun, at kay Otol Rapi. Yun, Rapi is for Fishing. Yun, John TV Vlog. Yun, Master TV Vlog, Beres Pero, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabogsay TV, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Johnny Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Hilario Lakwatsiro, Kuya North TV, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for TV, MG Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.